Hello mga boy! Welcome back sa ating channel! Kamusta kayo? And here we go! Nandito na tayo sa ating hinihintay na content. Ito nga ay ang abilidad ng bawat Akatsuki members. Ano-ano nga ba ito? Kasama din sa tatalakayin natin dito is yung mga unfamiliar abilities ng bawat Akatsuki members. At yung mga Akatsuki members na babanggitin natin dito is yung mga karakter na binanggit din natin doon sa content natin na pagkamatay ng bawat Akatsuki members. So tara, starteran na natin. Ang una nga sa ating listahan dito ay itong si Yahiko. Yahiko, birth date February 20, blood type B, height 176.5 cm, weight 57.2 kg, occupation, founder and leader of Akatsuki. Nature type, water release, fire release, at wind release. At ang kanya namang mga jutsu ay itong water release, wild water wave, water release, pillar encirclement. So ganun lang kaikli yung kay Yahiko mga boy. At ang kasunod sa ating listahan dito ay itong si Juzo Biwa. Juzo Biwa, classification, Missing Nin. Nature type, water release. At ang kanyang mga jutsu ay itong hiding in mist technique, water clone technique. So ganun lang din kaikli yung kay Juzo Biwa mga boy. At ang ating kasunod ay si Orochimaru. Orochimaru, birth date October 27, blood type B, height 179.5 cm, weight 57.3 kg, classification Missing Nin, S-rank at Sanin. At ang kanyang nature type ay wind, lightning, earth, water, fire, wood, yin at yang release. At punta naman tayo sa kanyang jutsu. So dito makikita natin ang Wind Release Breakthrough, Wind Release Great Breakthrough, Wind Release Gale Palm, Soft Physic Modification, ayan guys, Casualty Puppet, at itong Chakra Escape. Kasama rin dito ang Regeneration Ability, Reversible Technique, Self-Healing Technique, Fujinjutsu Trap, ito mga boy yan, at Sound Wave Technique, Genjutsu Binding. Kasama rin dito ang 4 Symbol Seals, 5 Element Seal, and 5 Elements Unseal. Earth Release Shadow Clone, 8 Trigram Sealing Style, Earth Release Hiding Like a Mole Technique, Vanishing Facial Copy Technique, Hidden Doorway Technique, Hideout Destruction Trap, Shadow Clone Technique, Shuriken Shadow Clone Technique, Hiding in Surface Technique, Living Corpse Reincarnation, Orochimaru's Juinjutsu, Orochimaru Style Body Replacement Technique, Temporarily Paralysis Technique, Space-Time Technique Formula, Underworld Turnover, at ang Substitute Technique. Kasama rin sa kanyang mga summoning is itong Summoning Rashomon, Summoning Triple Rashomon. So familiar naman kayo sa Rashomon guys, yung ginamit ni Force Hokage Hashirama. Then kasama din dito yung Summoning Technique Shinigami Snake, Summoning Impure World Reincarnation, Snake Possession, Snake Clone Technique, Snake Mount Bind, Twin Snake Mutual Death Technique, Binding Snake Glare Spell, at itong kanyang sandata na Sword of Kusanagi, Long Sword of the Sky. At syempre kasama rin dito is itong 8 Branches Technique, Formation of 10,000 Snakes, 4 Black Snakes Formation, Gathering of the Snakes, Hidden Shadow Snake Hands, Many Hidden Shadow Snake Hands, at itong Slithering Snake Mode. So ayun nga yung kay Orochimaru mga boy. At ang kasunod na Akatsuki members dito na ating babanggitin is itong si Sasori. Sasori, birth date November 8, blood type AB, height 164.1 cm, weight 47.3 kg, classification S-rank, Missing Nin. Jutsu, Flamethrower and Water Stream Shooters, Chakra Threads and Puppet Technique. Ito yung gamit niya si Hiroko mga boy, na may kasama ring lason. At Sand Clone Technique, Iron Sun World Method and Iron Sun Drizzle, Iron Sun Gathering Assault, Iron Sun Black Iron Wings, Memory Concealing Manipulated Sun Technique. At kasama rin dito is itong Red Secret Technique, Performance of 100 Puppets, Prepared Puppet, 8 Waves of Needles, Puppet Technique, Prosthetic Arm Senbon, Thousand Hands Manipulation Force, Puppet Performance, Skillful Achievement with a Human Body. Ito yung using chakra threads ay kokontrolin mo yung tao mismo. Tulad yung ginawa ni Lola Chiyo. So kaya din gamitin ni Sasori yan mga boy. At ayun nga yung kay Sasori. So ang kasunod naman natin dito ay itong si Deidara. Deidara, birth date May 5, blood type AB, height 166 cm, weight 50.8 kg, classification S-rank, Missing Nin, Mercenary Ninja, occupation, Terrorist Bomber. At ang kanyang nature type ay Explosion Release, Earth Release, at Lightning Release. Punta naman tayo sa kanyang jutsu. Nakapaloob nga dito sa kanyang jutsu is itong Shadow Clone Technique, Clay Clone, 5 Seal Barrier Pass Technique, Earth Release Hiding Like a Mole Technique. At dito naman sa Iwagakure Kinjutsu ay kasama dito guys is itong Explosive Clay, Explosive Clay Dolls, Suicide Bombing Clone. At syempre kasama din dito ang C1, C2, C3, C4 at C0. So umpisa natin sa C1. May iba't ibang uri ito ng mga explosive arts ni Deidara. So nakapaloob nga dito is itong explosive clay grasshopper and explosive clay beetle, explosive clay bug and clay spider, explosive clay bird and clay twin birds, explosive clay phoenix and clay owl, explosive clay snake and clay centipede, explosive clay fish and clay jellyfish. At syempre, kasama dito is itong explosive clay bat. So lahat yun guys, sumasabog. At ayun nga yung C1. Dito naman sa kanyang C2 na tinatawag natin na C2 Dragon.
Ito ang pinakapaborito ni Deidara! Ang C2 Dragon, tol!
So kasama dito guys is itong C2 Dragon na kayang gumawa ng mga explosive landmines. Ayan guys, itong C2 Dragon, naglalabas yan ng mga landmines. At syempre kasama dito is itong C2 Guided Missile.
Cats!
So yun nga yung C2 mga boy. At ang kasunod ay itong C3 or yung tinatawag natin na Ohako C3.
Ang C3, ang pagsabog nito ang pinagmamalaki kong obra!
Ito yung uri ng bomba na ibabagsak ni Deidara sa lupa tapos bigla itong lalaki at lilikha ng pagkalaki-laki at pagkalawak-lawak na pagsabog. Nakita na natin itong ginamit ni Deidara dun sa laban niya kay Gaara. So ayan nga yung C3 or Ohako C3. At ang kasunod dito is itong C4 o C4 Karura. So ito nga ang C4 Karura mga boy. Ito yung gagawa si Deidara ng giant doll clay na sa kanyang imahe. Na kapag sumabog ito ay delikado nga yung epekto. Pag sumabog siya at pumasok ito sa dugo mo, eh ganyan yung magiging itsura. Nakita naman natin yung epekto niyan kay Sasuke, di ba? Ayan, yung ganyan yung nangyari. At ayan nga yung C4 Karura mga boy. Sobrang laking explosive clay na imahe ni Deidara. At ang last dito is itong C0 or yung tinatawag natin na Ultimate Art. Itong Z0 mga boy, ito na yung pinakamalakas na jutsu ni Deidara. Kung matandaan nyo na pag ginamit niya ito, ito yung magiging itsurang Patrick Star Jutsu. Patrick Star na kulay puti na pagkalaki-laki. Tapos sasabog. Kaya lang sa technique din na ito ay mamamatay din si Deidara. Pero napakalakas nitong C0 mga boy. At ayun nga yung mga sining ni Deidara guys. Ang sining ko, sasabog na! Cats!
Ang sining ko ay sumasabog! Cats! Cats! Sasabog na!
Ang sining ay sumasabog!
At ang kasunod natin ay itong si Kakuzu. Kakuzu, birth date August 15, blood type A, height 185 cm, weight 63.2 kg, classification S rank, missing nin, occupation Akatsuki Treasurer, nature type Earth Release, Water, Fire, Wind, at Lightning Release. Jutsu, Earth Grudge Spear, Earth Release Earth Spear, Water Clone Technique, Hiding in Water Technique, Water Formation Wall, Strange Mass Exploding Flame, Fire Release Intelligent Hard Work, Wind Release Pressure Damage, Lightning Release False Darkness. At bukod dyan guys, take note, si Kakuzu ay nagtataglay ng 5 puso. At ayun nga kay Kakuzu mga boy. So ang kasunod natin ay itong si Hidan.
Huwag mo na akong pahirapan. Best friend, nakikusap ako sa'yo, parang awa mo na!
Hidan, birth date April 2, blood type B, height 177.1 cm, weight 56.8 kg, classification S rank, missing nin. Jutsu, Curse Technique, Death Controlling Possessed Blood. So ayun nga lang yung jutsu ni Hidan mga boy. By the way, ang tawag nga pala sa sandata ni Hidan is yung tinatawag natin na Triple Bladed Scythe. So jump na agad tayo sa kasunod guys. Ang kasunod natin dito ay itong si Itachi. Itachi, birth date June 9, blood type AB, height 178 cm, weight 58 kg, classification S rank, missing nin, occupation former Anbu captain. At ang kanyang nature type ay fire, wind, water, yin, at yang release. Punta naman tayo sa kanyang jutsu. So kaya niyang gamitin yung Shadow Clone Technique, Clone Great Explosion, Crow Clone Technique, Sensing Barrier Pass Technique, at according sa novel, si Itachi ay nakakagamit ng Chakra Suppression Technique katulad nung kay Karin. At syempre kasama sa mga jutsu ni Itachi is itong Fire Release Great Fireball Technique, Fire Release Phoenix Sage Fire Technique, Fire Release Phoenix Sage Flower Nail Crimson, at itong Water Release Water Bullet Technique, Water Dragon Bullet Technique, Water Fang Bullet. At according din sa novel, si Itachi ay kayang gumamit ng Water Release Starch Syrup Capturing Field. Ayan guys. At syempre kasama rin dito is yung ginamit niya laban kay Sasuke na tinatawag natin na Early Sacrifice. At basically kasama dyan is itong Genjutsu Sharingan, Summoning Technique Crow, Transcription Seal, Amaterasu.
Ito yung ginawa niya kay Sasuke guys, na pansamantalang pag-transfer ng kanyang Amaterasu. So akala natin tinapik lang ni Itachi yung noo ni Sasuke, yung dun sa last battle nila. Pero hindi natin alam na sa pamamaraang yon ay pansamantala ng transfer ni Itachi yung kanyang Amaterasu. Na ang purpose nga nun, na kapag yung Sharingan ni Obito ay tumingin sa mata ni Sasuke, eh kusang mag-activate yung Amaterasu ni Itachi para patayin si Obito.
Para sa oras na makita mo ang Sharingan ko, magagamit mo kaagad ang Amaterasu na inilagay niya sa mata mo.
At ayun nga mga boy, malinaw tayo doon. Ang tawag sa technique na yon na ginawa ni Itachi kay Sasuke ay Transcription Seal Amaterasu. So ang kasunod nga dito, basically nakita na natin gumamit si Itachi ng Izanami at Tsukuyomi. Kasama rin dito na hindi na nga tayo pamilyar is itong ephemeral. So nakita natin yan guys, diba? Pero hindi tayo pamilyar sa katawagan. Ito yung genjutsu ni Itachi na dadami yung mga muka na lilitaw sa parte ng mga katawan mo. Tulad yung nangyari kay Naruto, diba? So ephemeral ang tawag dyan guys sa technique na yan. At ang kasunod dito is itong Demonic Illusion Mirage Crow. At syempre kasama rin dito is itong Demonic Illusion Mirror Heaven and Earth Change. Ito yung nakita natin ginamit ni Itachi laban kay Kurenai. So patawa nga itong si Kurenai, di ba? Nakakala niya siguro na mahuhulog niya sa genjutsu si Itachi. Pero nangyari ay bumaliktad. Sa bagay siguro hindi pa masyadong alam ni Kurenai na genjutsu specialist si Itachi. At syempre, ang isa pang patawa dito is si Orochimaru. Itong technique na tinatawag natin na Demonic Illusion Shackling Stakes Technique. Ayan yung genjutsu na ginamit ni Itachi nung sinubukan siyang atakihin ni Orochimaru. So patawa nga rin itong si Orochimaru guys. Kala niya siguro como sanin siya, eh bibasikin niya lang si Itachi. Partida, bata pa si Itachi nan. Parang nasa ano siya niyan, mga 14-year-old. So isipin nyo, 14-year-old Itachi versus Sanin na Orochimaru. So sinaglit lang ni Itachi sa isang genjutsu. So ayan nga yung tawag dyan guys, Demonic Illusion Shackling Stakes Technique. At punta naman tayo sa kanyang Susano. Sa kanyang Susano ay may abilidad dito na Yata Mirror, Totsuka Blade, Yasaka Magatama. Ito yung long range attack ng kanyang Susano.
Yasaka Magatama!
At itong Susano Fist. At ayun nga guys, ang abilidad ng bawat Akatsuki members, part 1. Oo, part 1 pa lang yan mga boy. Ginawa ko siyang part 1 muna guys. Kasi kung bubuuhin natin hanggang sa mga natitira pang member ng Akatsuki, eh sobrang haba na guys. So abang-abang tayo sa next content natin para sa part 2. At sa part 2 ay abangan natin dito sila Kisame, White Zetsu at Black Zetsu, Konan, Nagato at Obito. Kaya abang-abang tayo sa part 2. So hanggang dito na nga muna tayo mga boy at maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo man ang ating video ito ay huwag nyo kalimutan na i-like at mag-subscribe sa ating channel para lagi kayo makaantabay sa ating mga anime Tagalog talakayan. Hanggang dito na nga muna tayo guys. Maraming salamat. Tayo nagpapaalam.